Ko na rin yung asin niya tsaka yung asim niya. Oh. Sarap. Fresh na fresh. Sino ang pangalan mo, Tay?
Bernardo Paranga.
Ayan, si Tatay Bernardo Paranga from Barotac, Iloilo. Ayan. Ayan po si Tatay. Matagal na po yan si Tatay dito sa Saudi Arabia. Linisin na natin ito. Ming! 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 Laki! Uy! Hello guys, ayan at kakatapos lang po nating mag-fishing guys. At ayan po, ang oras ngayon dito is alas 3 ng hapon. Nag-umpisa po ako ng pamingwit ng mga alas 12 yata. Ayan, di ko lang nabidyoan yung aking pagpapamingwit. Ayan guys, ang dami yan, no? Oh. Dalhin natin ito mamaya sa ano, may meron po kaming pupuntahan. Doon po tayo magdi-dinner. Sasabawan po natin yan. Ayan, dami oh. Mga ano siguro yan to guys, mga halos 3 kilo. Ayan. Kukuha tayo dito ng ating mga pangsahog dito sa ating farm, mini farm. Ayan, kamatis, sili, tsaka dahon ng kamote. Ayan guys, dito tayo kukuha ng ating dahon kamote guys. Oh. Dami niyan oh. Ayan, yung mga aking matanim. Dami to guys. Fresh oh. Diba? Dali natin to guys sa ating kababayan. Bibisitahin natin sila. Tapos magluluto tayo doon. Doon tayo magdi-dinner. So, na natin ng dahon kamote. Tsaka ano, kamatis. Tsaka konting pampasim lang din. Ayan oh. Sarap to. Dahon ng ano, masustansya. Diba? Yeah. Kakadilig ko lang to eh. Para kahit umalis ako sa nadilig ako na. Diba? Fresh na isda, tapos fresh na gulay. Ano? Sa masipag lang. Hindi talaga tayo magutom. Dami yan, oh. Dami dito. Ayan, pataba. Mga dahon ng kamote. Ito guys, matagal na itong dahon ng kamote. Hindi ko alam kung merong laman. Kasi parang hindi, parang talbos lang to siya eh. Hindi siya nasa ilalim. Walang kamote na maani. Puro lang talbos. Ayan. Yan. Diba? Marami na to. Okay na to guys. Ayan. Ayan guys, oh, marami na yan, oh. Diba? Fresh. Tapos kukuha tayo ng ating sili. Sili tsaka kamatis. Ito kamatis. Pwede na to. Ayan. Tapos ayun oh. Dalawang piraso.
Yan, yan. Diba? Ito yung ating fruit of labor guys. Ito gagawin kong pang ano na naman to, pang binhi. Hinugin natin tapos gawin natin binhi. Ayun, oh, may mga nilagay ako. Sili. Diba? Ito siling malalaki to eh. Kasi ito siling, sabi ko sa nakaraang aking video is sili sa ginagamit pang kabsa. Ayun, oh, dami. Sarap yan. Sarap yung ating sinabawan na medyo maanghang. Ba? Yun oh. Ito, ano, inano ko lang tong dahon ng kamote guys. Yan oh. Na lumago agad oh. Kasi yung mga niluluto ko, tulad nito. Ayan. Inaano ko yan. Nilagay na sa plastic tapos pag ugat, tanim ulit. Ayan oh. May mga ugat na oh. Kita nyo? Ayan. Ugat yan oh. Pwede na itanim yan. May malalaki dito guys na ano eh. Na bunga. Yan. Ito. Kamatis. Pwede na to. Alugbati. Ayan mga alugbati guys. Oh. Nilagay, ano ko lang. Lagay ko lang sa paso. Di ba? Ito ang aking trailer. Yan. Maliit lang din yan. Tapos may CR sa loob. Ganito yung tinitirahan namin dito guys sa Saudi. Isang OFW. Yan. Diba? Hindi na kailangan pumunta pa doon sa labas kasi napakalayo ng ano, ng bilihan. Lalakarin mo layo. Yan oh. So kailangan ano, gawa tayo ng idea. At hintayin lang natin mga ilang buwan, meron ng maani, ganun. Sa mga ating kaya sabi ko kailangan lang magsipag, magtanim. Kung merong bakanting lupa, tayo kailangan magtanim. Taniman natin. Hintayin lang ng mga ilang ano, tiyagaan lang. Pagbunga niyan guys ay ang dami. Diyan mo makikita yung fruit of labor na ano, yung kasipagan ba. Sa pagtitiyaga, merong bunga. Diba? Ayan o. Okay na to. Ayan o. Dami na yan o. Sili. Itong kamote. Yan. Parang may nakita ko kanina dito na, at yun, meron nakita hinog na kamatis guys. Yan. Ayan, ito. Yan o. Yan. Lalaki, di ba? Dandan lang. Yan o, malaki o. Pero yung malaki rin yung ginawa kong ano, pang ano natin, buto. Gawin nating pananim. Ayan, malaki yan. Tapos meron din akong dalawang piraso doon sa loob. Sa loob ng aking kwarto. Ayan, okay na to guys. Pwede na to, mamaya. Dagdagan lang natin ng pampasim ng ano, yung konting ano lang, sampalok, pampasim.
Ayan, dami, mga lalaki. Oh. Ha. Ano lang guys, pinain ko yung shell. Parang kuhol siya sa ano, sa tabang. Hindi ako gumamit ng hipon. Shh. Ano lang, shell lang. Yun, ang dami oh. Tapos ayan pa oh. Oh. Yan natin sa plastic. Ayan. Dami. Oh. Diba? Tapos magtira lang tayo ng pamain para sa mamayang gabi mamingwit tayo ulit. Maganda pag gabi mamingwit kasi malalaki yung ano, huli. Mga ilang pirasong malalaki, mga tatlo. I-slice-slice natin pamain. Ayan. Okay na oh. Ang dami oh. Diba? Saglit lang to guys. Ayan guys, alis tayo sa ating pupuntahan. Ito, dala natin ang ating lulutuin mamaya doon. Magsasabaw tayo. Ayan, kasama ko po si Kuya Algie, ang aming pogi-poging Kuya Algie. Ayan po, ang aming driver. <laughs> Ayan, ayan si Kuya Algie, kaway-kaway. Ayan, pupunta po kami doon sa disyerto sa Corsania. Bibisitahin po namin ang aming mga kabayan doon. Ayan guys.
Yes! See you all!
Abang-abang guys, see you.
May sunblock ako. Nag-sunblock ka na?
Dito na tayo guys, kila tatay. Kila tay!
Siguro yan, magandang hapon.
Ayan, nagdala ako ng ano tayo.
Salamat.
Magluto tayo ng sinabawan tay.
Gulay. Ah.
Gulay. Magluto tayo ng sinabawan mamaya.
Oo,
Ngayon na, tapos ayan, isda.
ah, pwede, maganda yan.
Fresh. Oo. Ayan si tatay oh.
Kaya,
Taga Iloilo rin si tatay. Ayan.
At meron ko yung motor mo.
Lilinisin. Oo, linisin ko muna yan. Kaliskis lang yan.
Ay.
Magpakulo lang tayo sa init. Ayan guys. Kulo-kulo tayo guys. Maglilinis muna tayo tapos lutuin natin yung ating sinabawan. Linisin muna natin ito.
Fresh. Wala nga akong pain, yung shell lang pinain ko kanina eh. Nung wala ko to shell. Okay na to. Saan ilagay? Ito lang? Yeah.
Linis mo na
Oo. Kaliskis lang ko lang eh. Oh. Kamatis, tsaka ano. Diba? Fresh.
May masarap ng kabsa.
Hi my friend, how are you?
Rice.
Fine, good.
Kabsa lang, dalawa na kayong kumakain. 29 riyal. Ay, 20 lang.
Ano yun, tay, kape?
Sa ano?
Wala lang ano sa akin tay, ang kape lang, walang Oo.
Walang kan, gas.
Walang asukal, walang gatas.
Ah, puro sa'yo.
Oo. Dito no.
Ay,
Yan. Ayan si tatay. Mabait yan si tatay.
kabila.
Kababayan ko yan sa Iloilo.
Sawaya?
Yan.
Sawaya?
Yung saan nga yung lugar mo talaga, tay?
Diba
Rotak.
Rotak. Anong pamilya nga? Apelyido ng pamilya mo?
Sa baba.
Ha?
Parangga.
Parangga. Yan sa mga taga Barotac. Parangga. Yan si tatay. Yan. Ayan, sarap. Fresh. Lahat fresh. Eh, Ayan po ang aming chef.
Fresh from garden ni
Chef Joel. Ayan po. Ah. Meron din siyang
Hello guys, Chef, fresh from Kuya Ralph Gardens.
Ayan.
And check this out.
Yan ang ating daon kamote.
Fresh greens.
Ayan si Ninong Liam.
Hello po.
Pogi-pogi Ninong Liam. Ayan si Kuya RG. Ayan. Okay na to guys. Ayan. Okay na rin yung asin niya tsaka yung asim niya. Oh. Sarap. Fresh na fresh. Guys, kain tayo guys. Kain.
Bless the Lord, purihin ka Panginoon, ikaw pong mataas, mapapurihan sa aming mga buhay. Kaya thank you so much po muli sa biyayang aming pagkasayuan, paglinisin ito at paging pangkalakasan po sa aming physical na pangatawan. Nawa ikaw po magkaroon ito ng siksik, siksik, liglig at umaapaw sa buhay ng ating mga kapatid na inyo pong ginamit upang
Ayan guys, ang ating video. At ito po ang aming buhay bilang isang OFW dito sa Saudi Arabia. Ayan po kami po ay tuwing every Friday po is nagkakasama-sama po kami para magbandingan at ayan, magkainan. At yan lang po ang buhay namin dito, kumain at magtrabaho guys. Ayan, at kaya sa aming mga pamilya sa Pilipinas ay lagi ninyong pahalagaan ang bawat pinapadala ng inyong mga magulang or sino man sa inyo sa pamilya niyo na OFW. Ayan, at mabuhay po ang bawat isa at maraming salamat po sa mga nanonood ng aking video at naway sa susunod pa ng aking video is panoorin niyo po guys. Ayan, at please like, share, and subscribe po kung nagustuhan niyo po ang aking video. God bless everyone. Bye-bye. Hanggang sa muli.